No wonder I fell in love, even though I'm scared to love. Baby, I know the pain is unbearable. There's no way.
Ba't ka natatawa, ma'am? Siguro ako na yung kaligayahan mo. Ah?
Itanong mo sa akin kung sinong aking mahal.
Dito. <laughs> Ba't ako sa akin, mama? Sino yung kando? May ako ng pera, ma'am, be? Ma'am? Ma'am? May ako ng pera, be? May pera ka dyan, ma'am? Ma'am? Huwag kang matakot sa akin, ma'am. Hindi naman ako, hindi naman kita sasaktan, ma'am. Huwag kang matakot, ma'am, ha?
Saan na nimong kwarta, kuya?
Ha?
Saan nimong kwarta?
Ano yung unsaon yung kwarta? Ano yung unsaon?
Tagalog.
Ha?
Tagalog ka pala, kuya.
Opo, hindi ko kasi alam ano yun eh.
Ah, ano mo yung pera?
Aanuhin ko yung pera? Bibili ko sana ng ano eh, pagkain ba? Okay lang, upo muna ako dito. Ha? Okay lang. Gutom na kasi ako, ma'am. Wala pa akong Ay, okay na to, ma'am.
Ano ang pera ko?
Salamat dito, ha.
Ano mo yung pera?
Ha?
Ano mo yung pera?
Thank you nito, ha.
Ha?
Ibibili ko to ng ano, pagkain. Ibibili ko to ng pagkain. Ibibili ko to ng pagkain, ma'am. Wala na. Wala kasi akong kain, ma'am. Matagal na. Dalawang araw na.
Ano?
Dalawang araw na walang kain.
Okay.
Hmm?
Saan ka ba galing?
Hmm?
Saan ka ba galing?
Manila. Tapos naabutan ako ng pandemic dito eh.
Wala kang pamilya dito?
Kaya nga nanghihingi ako ng pagkain. Anong pangalan mo, ma'am?
Aubrey.
Aubrey. Talaga, Aubrey? Alam mo yan? Aubrey! Love na love kita, Aubrey! <laughs> Alam mo yung ganyan?
Oo.
Ayun, alam mo yun. Ano nga yung tawag doon na
Si Aubrey at saka Boyet.
Boyet? Ako si Boyet. I love you, Aubrey! <laughs> Ba't ka natatawa mo? Siguro ako na yung kaligayahan mo. Ah?
Itanong mo sa akin kung sinong aking mahal.
Ganda-ganda mo naman mag-smile, ma'am. Ang ganda mo mag-smile. Mm-mm. Ganda mo, ma'am. Okay lang, mapakil- makipagkilala ako sa'yo, ma'am.
Okay lang. Long long. Ay, ano pa? Ano? Ano pangalan mo? Ano yung sa ano mga yung tawag doon na ano? Na movie?
Special tatay?
Yan siguro Aubrey at si Boyet.
Boyet.
Boyet. Boyet, Aubrey.
Aubrey.
<laughs> Aubrey pala. Alam mo, Aubrey. <laughs> Alam mo ng gitara mo, Mambi. May gitara ka pala dyan eh.
Sa akin to kuya eh.
Hmm?
Sa akin to. Baka pagalitan ako ng mga ari.
Ayan. Talaga? Hiraman ko na lang ba? Hindi naman, hindi ko naman yung sisirain. Hmm.
Baka itakbo mo to ha?
Hmm?
Baka itakbo mo to.
Hindi. Dito lang, kakantahan lang. Marunong kasi ako kumanta dati.
Nag, sana, sana ka ng ano, tawag ng tanghalan dyan sa langit.
Hindi pwede. Hindi naman ako tatanggapin kung ganito ako eh. Hmm.
Dito sa akin.
Okay lang yun naman kayo. Hmm?
Sige, saglit, saglit lang.
Hmm, saglit lang. Salamat, Aubrey. <laughs> Sige, kakantahan kita, ma'am. Huwag ko ma-expect ka kasi di maganda yung boses ko. Oo nga. Flowers take up flowers until they bloom. Like my first time living life the day I met you. Hate the thing that humans have to die someday. Thousand years won't do. No wonder I feel in love, even though I'm scared to love. Baby, I know the pain is unbearable. There's no way. Sana'y ikinamada, binibining mo'y salamangka. You turn my limbics into a bouquet. Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma. Binibini kong ginto hanggang kaluluwa. I can get you like a knockout all my life. Kung sa tingin mo na ang oras ay lumipas na, patuloy na mararahuyo sa ganda. I still kiss you like a single day all my life.
No wonder I fell in love, even though I'm scared to love. Baby, you know the pain is unbearable. There's no way.
Talaga? Eh, grabe, kinikilig si ate, ah.
Sana'y kinamada o binibining may salamangka. You've turned my limbics into a bouquet.
Ang boses ko? Talaga? So, so gusto mo na ako, no? Ah.
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
Binibini kong ginto hanggang kaluma.
Talaga ba, te? I-rate mo, i-rate mo.
Saan?
ten? Talaga? Grabe naman yung ten, ah. Salamat, ah. Okay. Ako, hindi mo ko tatanungin? Kung ilang rate yung pagmamahal ko sa'yo, ha?
Keep you like the nakashay all my life.
Nagjo-joke lang ako, te. Kasi wala kasi akong ano eh. Wala akong, ang tawag doon? Wala akong mapag...
Libangan.
Oh, yan talaga. Sa tagal-tagal kong nag-stay dito sa ano, sa Cagayan, hindi na ako halos marunong magtagalog eh.
Wala kang ano, kaibigan.
Wala. Ikaw, pwede, ah, tayo, pwede ba tayong magkaibigan?
Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo ay aking.
<laughs> Tatanong lang nga eh. Pwede ba?
Kaibigan lang, hindi magkaibigan.
<laughs> Okay, parehas lang naman yun. Magkaiba pala yan?
Magkaiba.
Oo, oh, magkaiba pala. Baka gusto mo ma-request ng kanta, te?
Marunong ka yung baby this time.
Maybe this time? Good luck. Maybe this time and you will love and they'll find. Baby, now oh, they can be more than just friends. Oh, she's back in his life, and it feels so right. And maybe this time, love on it. Hmm?
Maybe this time, maybe love and maybe now.
Ano eh? Pero marunong kumanta, no? Salamat ng pera binigay mo tayo. Makakabili na ito ng pagkain, lupa,
Lupa?
bahay.
Sakto na ba yan?
Hmm? Okay na to.
Enough na yan?
Okay na to. Ikaw, kung dadagdagan mo. <laughs> Ikaw. Ikaw, kung mas mag...
Pambayad ko pa to yung pamit up mamaya eh.
Ha? Ah, may gamit at ano, order mo?
Oo.
Ay, may order ka pala. Maganda yung salamin mo din, no?
Damit.
Parang sticky, eh, anong tawag doon?
Sa TikTok ko ito binili.
Aesthetic, no? Maganda. Hindi yung salamin yung gusto ko. Ikaw. <laughs>
Is back in his life, and it feels so right. Maybe this.
Ay, meron pala akong regalo sa'yo, eh. Dito lang itong gitara ito. Baka makalimutan niyo. Meron pala akong regalo sa'yo. Napulot, napulot ko lang to sa ano, sa basurahan, bro. Napulot ko sa basurahan. Tapos, parang singsing yata to. Diyan mo lang ilagay, oh. Para hindi ka maano. Parang singsing yata to eh. Iganon mo lang. Parang ganon ba? Slide ba? Ha? Kasi regalo to eh.
Eh.
Surprise gift nga to. Huwag mo nang gaganunin. Huwag mo. Dapat parang ganon ba? Ha? Dapat ganyan.
Sure?
Parang ganyan. Tapos isagad mo talaga. Tapos huwag kang magganyan magtingin kasi makikita mo yung ano.
Baka may cockroach na yun.
Hindi nga. Hindi. Singsing nga. Para mak...
Or ahas.
Hindi rin.
Masingsing na ako.
Hindi, basta magtiwala ka lang sa akin. Oh, sagad mo ganyan. Ganyan pagkahawak, ganyan.
Ganyan?
Oo nga, tapos i-slide mo.
Sure, yeah.
Oh, promise. Lagi. Tapos tiwang tiwala ka lang sa akin. Surprise gift nga yan. Oh. Sagad mo.
Baka kagatin ako ah.
Hindi nga, hindi, promise. Surprise gift nga eh. Sige.
Ba't ganito? Ba't ganyan?
Wala, wala, <laughs> ganyan, ganyan. Tapos, surprise kasi. Sige na. Sige. Oh, promise. Sige na. Wag, hindi, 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 hindi ka masasaktan, promise.
Natatakot ako. Pwede ganyan na lang.
Ay, wag, hindi, hindi ka masasaktan nga, promise. Sige, magtiwala ka lang sa akin. Sige.
Natatakot ako.
Sige. Sige na, ma'am. Oh. <laughs> Ano ba yun? Ano yun? Ano yun? <laughs> Ano yun? Hindi kasi yun to eh. Nakita ko lang to sa basurahan eh. Ulitin mo.
No.
Bakit? Ulitin mo. Sorry mama, kung nagulat ka. Ano ba kasing laman nito? Wala namang laman oh.
Oh, gagamba.
Oh, walang laman. Hindi. <laughs> Gagamba pala to. Nakita ko lang kasi ito sa basurahan mo. Pasensya ka na. Ha? Peace bomb nga. Peace bomb. Thank you na itong pera, ah, itong pera binigay mo. Alis na ko, ma'am. Salamat, mama. Sorry ako kasi nagulat to. Hindi ko kasi alam niya anong laman nun. <laughs> Thank you, ma'am. Bye-bye.
Itanong mo sa akin kung sinong aking mahal. Itanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatagal. Wow. Ikaw lang.